Itutour ko kayo sa aking rest house. So here it is! Pumasok na tayo and iikot ko na kayo sa aking safe place. So tara, let's go! So, taran!
I heard the news of the man. I heard it when it all began. My days are crying out loud. Where are you now?
Hello! And welcome back to my channel! Maraming maraming salamat sa nanood ng aking first part ng house tour ko dito sa aking rest house. Ayan. Ito na yung second part ng aking video. So lahat, ang dami sa comments, nasan yung loob. Ito na yon. Papapasukin ko na kayo sa loob sa aking humble abode. Let's go. Wag na natin ito patagalin pa. Pasok! This is my living area. Pagpasok mo sa loob, sasalubungin ka ng mayroon ditong sala set. And then, sobrang simple lang talaga dito sa lugar na to. Parang gusto ko lang siya maging minimalist lang, tsaka pahingahan lang talaga. And ito yung sofa namin. Hindi naman to sobrang kamahalan, pero practical lang. Favorite ko talagang tumambay dito, like, feel the moment. Ito yung gitna ng bahay. And yung carpet naman namin, ito yung design nito is agate from Eurobell. Ayan. Agate, kapag mahilig kayo sa mga stones, mga ganyan, ang meaning ng stone na agate is harmony. So, sa loob ng bahay, ito yung center ng bahay. So, parang merong harmony dito sa loob. And meron naman ako ditong rubber plant. So, mas pinili ko ang rubber plant kasi minsan lang may tao dito. Kaya mahirap ang maintenance. Kaya maganda na konti lang talaga yung gamit and mabilis linisin. Katulad nito, pupunasan mo lang to. Pagdating mo dito, siya pa rin yun as is. Tapos ito, meron kaming scented candle. Meron naman kami ditong view. Ayan, pag nakikita mo dito, so ayun yung Taal. So, yun. And then, so sarado na yan. Sobrang laking tulong nito mga curtains na ganito. Alam mo yung see-through, pero nakaka-homey yung feels and vibe. And ito naman yung painting na to. Sa nakapanood ng vlog ko, galing talaga to dun sa office ko dun sa bahay. Dinala ko lang dito kasi parang mas bagay siya here. This is peony. So, ang peony, ibig sabihin niya is maganda siya sa Chinese, sa babae kasi it represents beauty, charm, and wealth. Yes, wealth. So, eto naman, yung isa sa mga favorite spot ko dito sa house. So, maganda dito pag umaga. Pag nandito ako natutulog, gumigising talaga ako dito ng mga 6 a.m., 5 a.m. Inaabangan ko yung pag-angat ng araw kasi sobrang ganda talaga dyan.
Dito. Yan. Look at this, sunrise. Nandyan siya. Uy, madaming tao. Ito nga pala mga bisita namin. <laughs> Ito pala mga bisita namin. So, ayan, ito pa pala yung TV namin dito. Siyempre, Fit Check, Confessions of an Ukay Queen. Download the Prime Video app. Ganun ko kamahal yung sarili ko. Nilagay ko talaga siya dyan. Salamat nga pala sa lahat ng mga nag-subscribe ng Prime and nanood ng Fit Check. So, ito naman yung isang boombox namin na pag nagbe-videoke kami, nagkakantahan kami dito and nagpa-party-party. Hardcore to. Hindi man ako endorser ng JBL pero sobrang ganda nito. As in, like, buong bahay na boom, boom, boom. Ganyan. Ito din, another rubber plant. And ngayon naman, tapos na tayo sa living room area and kung saan ako laging tumatambay dun sa side. Akyat naman tayo sa kitchen and dining area. Let's go! Hello! So, eto na, paakyat na tayo dito sa taas. So, bago ka pumunta sa dining and kitchen, akyat ka muna dito sa hagdan na to. Yan. Tapos, meron din pala kami painting doon sa taas. And some chandelier. Hindi naman to, pang 10 million. Inisip ko na lang 100 million yung painting ko na yan. <laughs> So, eto naman, isa sa mga nagustuhan ko dito sa bahay. As in, gusto ko talaga siyang ipalagay. Itong WPC decking. And this is from Polywood Philippines. Lalagay ko dito yung Instagram nila. Thank you so much pala to Ivan and Mark. Maraming maraming salamat for being so kind. And sobrang bilis talaga nila magtrabaho. Like, super. As in. Tas sobrang bait pa nila. Hello, shout out sa inyo. Ayan, so dito na tayo sa second floor. Actually, pwede din dito pumasok galing dun sa labas ng bahay. Pero parang ako lagi, gusto ko mas simulan sa baba. So, ito yung south area ng bahay. So, as feng shui enthusiast, ang peacock is, pag sinearch niyo siya, is maswerte din siya talaga. Kaya nilagay ko siya sa south kasi ang horse, year of the horse ako. So, nilagyan ko siya ng peacock para naman bumongga tayo for many more bonggahan. Kala ko dyan lang natatapos. Eto pa tayo. So, eto na yung dining namin. This is our dining area. Then, this is a 6-seater na dining set. And then, meron naman tayo ditong painting. So, itong painting na to, nabili ko to sa Bangkok. Yung floating market, yung nakasakay ka lang sa bangka, tapos titingin-tingin ka, bibili-bili ka ng mga gilid-gilid. Tapos ito yung bumaba kami ni C. Tapos nakita ko tong painting na to, yin-yang, tapos may koi fish para 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na koi fish, so meaning infinity. Tapos may yin-yang pa for peace and harmony. And gold pa siya.
And kaya hindi na ako nagdalawang isip ng binili. Medyo mahal. Kunyari, nag-acting-acting ako dun sa nagbebenta na no more, no more, no money. Tapos hanggang sa nakuha ko siya and pina-frame ko siya. Kaya ganyan na itsura niya. So, another pampaswerte as your feng shui enthusiast. So, koi fish. Maganda talaga ang koi fish. Wala lang talaga kaming fish pond. Pero gusto ko talaga mag-alaga ng koi. Pero hanggang painting na lang. So, eto naman yung next. So, eto naman yung isa sa mga chikahan, kwentuhan, habang tapos na tayong kumain and all. Actually, yung bahay na to, marami siyang sky blue. Parang nilayo ko siya sa favorite color ko na pink. Para lang malamig sa mata. Maganda din yung view niya here. Tapat na tapat. Tapat na tapat naman siya ng Taal Lake, Taal Volcano. Kung ano-ano mga kataalan dyan, kitang-kita. Pag ber month dito, sobrang lamig talaga. And yun, yan, ganyan, silip-silip ka lang ganyan. Puupo ka lang dito, isip ka lang na, kumusta na kaya yung buhay ko? Okay pa ba ako? Okay pa tayo? Ganyan! Sarado na natin dahil mainit. <laughs> So, eto naman tayo. So, dito ulit, another area. So, another pampaswerte area. This is the money tree. Actually, niregalo to sa akin ng feng shui master ko. And nilagay ko siya dito sa Tagaytay dahil isa to sa mga lugar na gusto kong mag-attract ng luck. Kaya madaming mga luck activator dito sa bahay na to. And parang totoo naman, pag nagagaling ako dito sa bahay na to, pag baba ko ng Maynila, parang na-recharge ako. Tsaka parang positive yung energy na binibigay niya. So, ito yun. So, may laman na money dito. So, after buong year, dito lang siya. So, sa dulo ng taon, i-deposit ko na siya sa bank account ko. Tapos, papalitan ko ulit siya ng bagong taon ng Chinese New Year. Hindi ng bagong taon natin, pero ng Chinese New Year. So, ayan. Ganyan na siya lagi. Meron siya mga fake fruits, pongkan, ganyan, kiat-kiat. So, ayan, tapos na tayo dito sa aming dining area, pahingahan, kung ano man tawag namin dyan. Dito naman tayo sa kitchen. So, ito yung kitchen namin. Ito naman yung parang breakfast nook. Parang ganyan. Dito, pag kami lang ng ate ko, luto-luto and all, sitting-sitting and everything. Gusto ko talaga ng may ganito sa bahay eh. Yung parang kusina, tsaka ganyan. So, parang sobra siyang nakaka-homey yung feels ba, yung mga ganyan. Na, oy, kamusta ka na? Chichikahin mo lang yung mga nagluluto. Yung, ha, okay naman tayo, ganyan. Diba? Tapos ang ganda pa. It's so green, so bright. Tapos parang ang sarap maghugas din dito. Pwede ako maghugas ng napakarami. Katulad ng mga Korean restaurant. Diba? Iniisip ko nga, paano kaya yung mga nanguhugas ng Korean restaurant? Kasi ang dami. Mga side dish na plato, another plato, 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 chopstick, ganyan. Diba, no? Wala lang. Naisip ko, kumain kasi ng Korean isang araw. Tapos eto naman, dito naman yung hugasan. Igaganyan mo lang siya. Ayan. Pwede din naman dito, ganyan. Yan. Oh, diba? Ikot-ikot lang siya.
Dito din naman yung microwave. Dito yung lutuan. And dito naman yung another lutuan. Actually, sa baba to eh. Dun sa tinur natin, dun sa isang vlog. Ito yung lutuan niya. Inakyat lang namin kasi walang tao. So, ito naman, marble countertop para mas matibay and mas maganda din siya aesthetically for picture. Wow, for picture lang pala <laughs> lahat. So, pang long-lasting talaga kapag marble. Tsaka maganda din siya tignan sa mga kusina and mabilis siyang linisin at the same time. Ito naman yung ref namin. So, susunod na vlog ko na lang ang what's inside my ref. So, eto naman, tapos na tayo umikot sa living room, sa dining room, sa kitchen namin. Ngayon naman, dadalhin ko kayo sa isa din sa lugar dito sa bahay ko na talaga namang breathtaking yung itsura. So, halika, let's go! So, nandito na tayo. So, umakyat na tayo dito sa third floor. Etong floor na to, nandito yung mga kwarto. Karamihan sa mga kwarto. Kala mo naman ang daming kwarto, <laughs> pero ang bahay na to, meron lang siyang 5 kwarto. Siguro sa susunod na vlog na yun. Pero eto, papakita ko muna sa inyo ang breathtaking view na sinasabi ko. Here it is! Tadaan! So, dito talaga ako sumisigaw ng mga, galit ako sa'yo! Pero, pag uwi ko ng Manila, okay na pala ako. <laughs> So, dito talaga ako nag-relax. So, mahangin talaga siya dito usually. Pero ngayon, hindi siya ganun ka lamig, hindi siya ganun kahangin. Medyo mainit lang yung panahon. Tapos, dito, ito yung room ko. Tapos, dito naman yung sunrise. As in, sobrang ganda ng sikat ng araw na parang gusto mo nang, yes, give it to me. Come on, arawan mo pa ako. Talaga yung view na sobrang priceless. Tapos kita mo na yung kawalan, yung araw, yung ulap, yung bundok, yung huni ng mga ibon. As in, para akong wala sa syudad kapag nandito ako. Wala naman talaga to sa syudad, pero parang nasa ibang planeta ako kapag nandito. Nakakapag-relax talaga ako, nakakapag-isip, tsaka nasi-center ko yung sarili ko. Kasi diba, syempre, sobrang gulo, sobrang ang daming pressure, ang dami kong gusto mangyari sa buhay. Pero pag nandito ako, parang nagpo-pause and chill. Ganun talaga ang kailangan natin. Di ba, Marcy?
Yeah.
Yes, we have to sometimes pause and chill kahit ang dami natin gustong gawin sabay-sabay. Pag masyado ng overwhelming, parang gusto ko nang pumunta dito and think and breathe. Tapos pag uwi ko ng Maynila, parang yes, ganito lang pala dapat, isa-isa lang. So ito naman, yan lang yung room ko. Ito yung TV na galing sa kwarto. So pag nandito ako sa labas and malamig dito sa labas yung klima, So, dito kami nanonood ng TV, dito kami nagbi-videoke, nagsasayawan, nagpa-party and all, and relax, relax. Kasi nalalabas siya and pwede mo din siya ipasok din sa loob. Parang may ganun siyang moment. Kaya, nakapanood ka na ng TV, meron ka pa magandang view. So, parang, what else can you ask in life? So, parang, good job, Kim. We worked so hard. We did it. Ganon. <laughs> So, that's it, guys. I hope you enjoyed my vlog and sa pag-tour ko sa inyo dito sa aking humble abode, ang loob ng aking bahay. So, sana nag-enjoy po kayo. Please do subscribe on my channel. And ngayon na nakita nyo na yung halos buo ng bahay ko dito sa aking rest house, prepare nyo na ang mga selves nyo for my channel dahil marami pa akong mga isi-share sa inyo dito sa aking rest house. So for now, hanggang dito na muna ang aking vlog. But last of all, gusto ko munang pasalamatan syempre yung architect ng bahay na to. Architect CC and Architect Jen of Tier 1. And syempre, si Ate Glodis na tumulong din sa amin. Sila yung mga gumagawa ng swimming pool. But at the same time, siya din yung nag-supervise sa construction nitong lugar na to. So maraming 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 salamat. And ilalagay ko yung mga Instagram pages nila dito so that you can follow them. And if you want to inquire para sa mga future homes ninyo, you can follow them and send them a DM or a message. Kaya, thank you so much, everyone. I hope you enjoyed my vlog and then you enjoyed the view as well. And see you on my next vlog. Bye!